Si Manalo lang naman ang matigas ang bungo, ayaw maniwala Diyos si Kristo. Eh, nakasulat naman sa Biblia. Sabi ni Tomas, o halika Tomas, tignan mo itong kamay ko. Tignan mo ang butas dito sa tagiliran ko. Isuot mo yung daliri. Eh, nung makita ni Tomas, sumagot si Tomas, "Panginoon ko! Diyos ko!" Eh kung nandun si Manalo, "Hoy, tao yan!" Sasabihin ni Manalo, away silang dalawa ni Tomas. Eh sino paniniwalaan nyo? Si Tomas o si Manalo? Maniniwala na ako kay Tomas, mas maganda pa itsura. <laughs> Di ba, no? Eh, yung iba ayaw maniwala kay Tomas. Si Tomas namin sabi, "My Lord! My God!" Sabi niya. Eh, alam niyo, sabi ni Manalo, si Tomas daw nagkamali dahil nagulat. Nasa state of shock daw. Ayan, basahin natin. Ikaw nga magbasa English eh.
Obviously, in this instance, Thomas was not preaching, but in a state of surprise and shock.
Ah, nyo? Nagulat daw si Tomas. Wala ka namang mababasa ron na si Tomas nagulat. Paano magugulat? Eh, bago nangyari yan, before that incident took place, Thomas was expecting to see Jesus really. Because he was not with the 11 apostles when Jesus Christ arrived and he showed them his hands and his feet. Now, after 8 days, they were again assembled to a particular place and Thomas is now present. Now, the Lord Jesus Christ, even the windows and the doors were closed. The Lord Jesus Christ appeared in their midst and said, "Peace be unto you." After a while, he called Thomas and said unto Thomas, "Thomas, come, come near me. See my hands and my feet. And put your finger on my side." Then Thomas, di ba inaabangan ni Thomas yun, ano? Dahil sabi ni Thomas doon sa mga apostol, "Nakita ika namin ng Panginoon." Sabi ni Tomas, "Ay, hindi ako maniniwala hanggang hindi ko siya nakikita." Eh, pagbabalik niya, sabi ng mga apostol, "Sumama ka sa amin." Bumalik nga, sumama, nakasara pintuan sa bintana, nakapasok si Kristo. Tapos sabi niya agad kay Tomas, "Tomas, halika rito. Tignan mo ang kamay ko't paa. At huwag kang hindi mapanampalatayain, kundi mapanampalatayain ka. Tignan mo, eto." Ikaw ba si Tomas, magugulat ka? Kaya ka nga pumunta ron eh, para nga makita mo dahil hindi mo nakita nung una niyang pagpapakita eh. Natural, ini-expect na ni Tomas yung makikita niya.
At siya nga ang may kahilingan nun. Hindi ako maniniwala hanggang hindi ko makita ang butas ng pako. Basahin nga natin, Sis Luz.
Ito po sa Juan, sa 20, 23.
20.
Ito po, 25 na. Sinabi nga sa kanya ng ibang mga alagad, "Nakita namin ang Panginoon," ngunit sinabi niya sa kanila, "Malibang aking makita sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako at maisuot ko ang aking daliri sa butas ng mga pako at maisuot ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran, ay hindi ako sasampalataya."
Nakita namin ang Panginoon. Ay. Ayun. Ano sabi?
At pagkaraan ng 8 araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad at kasama nila si Tomas. Dumating si Jesus nang nangapipinid ang mga pinto at tumayo sa gitna at sinabi, "Kapayapaan ang sumainyo." Nang magkagayoy sinabi niya kay Tomas, "Idaiti mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay, at idaiti mo rito ang iyong kamay at isuot mo siya sa aking tagiliran, at huwag kang di mapanampalatayahin kundi mapanampalatayahin.
Tuloy.
Sumagot si Tomas at sa kanya ay sinabi, "Panginoon ko at Diyos ko."
Wala naman pala sa state of shock eh. Hindi nagulat eh. Ang sabi ni San Juan, sumagot si Tomas. Hindi sinabi ni Juan, nagulat si Tomas. Sumagot siya. Pinakita ni Kristo, tingnan mo, halika, ito yung pako o butas o. Tingnan mo dito, tisuot mo. Yun naman talaga hinahanap niya, gusto niya makita eh. Eh, sila pinagbigyan siya ng Panginoong Jesus. Halika, tingnan mo. Sumagot si Tomas, Panginoon ko at Diyos ko. Ayun. Eh ano siya? Di Diyos? Eh kay Manalo, Panginoon ko, tao ka. Yun ang sasabihin ni Manalo. Mali talaga eh. Sayang yung kapilya, lalaki. Ampaw ang doktrina. Di ba, no? Isang sitas lang, mapapatunayan mo, mali ang doktrina eh. Kasi, eh, Panginoon ko, Diyos ko, sabi. Papamalian mo ba ngayon yan? Ang ginawa, pinagbintangan si Tomas, kaya daw si Tomas eh, ang sinabi mali dahil nagulat. Eto naman. Dito naman tayo mag-usap, Brother Joseph.
Opo.
Kaya bang patunayan ni Manalo lahat ng nagulat, mali ang sinasabi? Mali ba na lang, mali-mali ka. Mali ang sasabihin mo. Pero nagulat ka man, at ikaw naman eh nasa tamang kaisipan. Halimbawa, yung asawa mo, nasa Abu Dhabi o nasa Arabia, eh hindi man nagpasabi uuwi. Isang araw eh may kumakatok. Ha? Eh, walang kamalay-malay si Mrs. Binuksan yung pinto, nakita yung asawa niya. Asawa ko! Ba't nandito ka? Oh. Nagulat ba o hindi?
Nagulat.
Nagulat. Pero sinabi ba eh? Ang sinabi ba eh? Hindi kita asawa. Hindi naman ganun.
Tama pa rin ang sabi niya.
Hindi ba? Tama pa rin sinabi niya kahit nagulat eh.
Hindi po komo ang tao'y nagulat, mali ang sinasabi. Yon ay hallucination ng mga ministro ni Manalo. Palagay mong nagulat, pero tama ang sinabi. Panginoon ko at Diyos ko. Pareho ba sila ng sinabi ni Pedro na hindi naman nagulat si Pedro? Basa sa ikalawang Pedro 1:1. Basa.
Si Simon Pedro na alipin at apostol ni Hesukristo, sa nagsipagkamit na kasama namin ng mahalagang pananampalataya sa katwiran ng ating Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo.
O, tinan mo, Diyos at tagapagligtas pa, sabi ni Pedro eh. Kaya po tama sa Biblia si Kristo Diyos, mga kapatid.